Kanyang mga puting buhok.
Oh, Lourdes.
Pero heto ang nangyari sa kanya.
Ay!
Ang kanyang mukha at ilang parte ng katawan na maga.
Huwag ka na mag-ano, Des. Huwag ka na magpapabili ng pampaitim dyan.
<clears throat> Hello guys.
Aksido gid ang pamatyag ko kay naan.
Hindi niya kasi yung mga
Pagbutang ko init gid sa kaayo.
<clears throat>
binibili niya yung mga mumurahin lang.
Norlene,
Tara, samahan niyo ako maghugas ng pinggan.
Ay, dilaw na.
anong klaseng pina ang ginamit ng isang ginang mula sa General Santos City, kaya naman namaga ang kanyang anit at
Schedule ko ngayon maghugas ng pinggan. Basta araw ng linggo. Linggo ng gabi.
Oh, yung anit, Des.
bilang paghahanda ng mata, linaan niyang itina ang kanyang mga uban o puting buhok.
<clears throat>
Kung imo nga buhok puti na, gusto mo man nga ang imong mukha maayo man.
Ang ginamit niya ang black hair dye shampoo na ito na nabili niya online sa halagang two
Ay!
Kaya nga.
hundred ninety-nine pesos.
Buy one take one ni. Gamay lang ginbutang ko sa kamot ko.
Pwede yan.
Karaniwan namang humahapde ang anit kapag nilagyan ng ibang hair dye. Pero iba raw sa kaso ni Norlene.
Amo sa nabatyagan ko doon, mainit lain gid sang panyag. Tapos ang ulo ko, ang ulo ko, may sungay. Di may kapal sa liog ko, sa talinga ko.
Kaya agad daw niyang binanlawan ang kanyang buhok at tinutukan ng electric fan. Pero ang mata ni Norlene, namula na.
Yung ulo niya daw at saka yung mata niya.
Naloko na.
Hanggang namaga ang kanyang mukha, namula ang kanyang leeg, kamay, pati na ang kanyang dibdib.
Hindi na. Matik mo. Ikaw. Ma, tingnan mo. Ma.
Kabangi ko ay pang do, hindi ko kaginhawa.
Dahil wala siyang pera, inabot pa raw ng tatlong araw bago siya nakapagpa-check up.
Do aksido gid ang pamatyag ko kay naan. Pagbutang ko init gid sa kaayo. Gasungkod sang ang hindi man ko kalakat kay mabigat ang ulo ko.
Nasa moderate na siya na hypersensitivity reaction. Binigyan ko siya ng antihistamine at corticosteroid na rin para sa pamamaga. Maswerte si Norlene na makalipas ang tatlong buwan, ang pamamaga ng kanyang mukha at katawan unti-unting humupa. Kung two hundred ninety-nine pesos lang ang nagastos ni Norlene sa hair dye, ang ibinayad niya sa pagpapacheck up at gamot, umabot ng five thousand pesos.
Sakit, sakit. Amo mo sina, gatulog ako. Amo gipagupitan ko. Wala ko kabalo nga amo na ang abot sa ako. Kaya kung katulog ng luha ko. Kaya mo na butang ko, sir. Wala akong ginlabay ni siya. Pero ginasampol ko sa tao. Hindi na sila magpareha sa ako, magaya sa ako.
Ay, kasi Lourdes niya.
Sa pagsasaliksik ng aming team, napag-alaman namin ang shampoo na in-order ni Norlene online na imported mula China, hindi aprobado ng ating F D A
Ibaray na. Ay, ay, pala na.
Ano, wag na tayo mag...
o Food and Drug Administration.
Huwag na kayong mahilig, Des.
Ng Certificate of Product
Hindi, sa ano naman binili.
Kahit na hindi na kita ibibili.
Identification sa The product is under history.
Maaaring ma-file ng criminal case ang naturang seller na ito, manufacturer.
Tanggapin mo na kung na yung buhok mo. Nakakatakot, oh.
Nasa F D A Act kasi natin na ang penalty for infringement kasi ito ay nag-range from one year to ten years with a fine of at least five hundred thousand pesos.
Lalaki ba lahat to?
Ayon naman sa tuminging espesyalista o doktor sa kanya, nagkaroon siya ng allergic contact dermatitis secondary to hair dye.
Medyo severe yung reaction niya. Chemical came in contact with the skin and it caused allergic reaction.
Eh! Baba! Eh, dyan, tanggalin mo yung ano mo dyan.
Dahil apektado pati ang kanyang mga mata, pinatignan na rin namin siya sa isang ophthalmologist.
Eh, itaas mo, itaas mo doon. Ah, katapak dyan, marurumihan yan.
Error of production at dry eye syndrome.
Pangyayari din sa ganito, maaaring nagpalala lang yung
Hindi nila gusto sabihin.
Mm.
symptoms pero hindi siya yung nag-cause.
Ang chemical na posible raw nagdulot ng allergic reaction kay Norlene, tinatawag na P P D A o paraphenylenediamine.
Generally, hindi naman siya harmful. So there are some patients may allergy talaga sa hair dye, specifically to this component.
Hindi, tanggalin mo na pupunta. Marurumihan yan. Ikaw ang bahala.
Para matukoy kung may iba pang delikadong kemikal na nakalagay sa hair dye, ipinasuri ito ng aming team sa isang laboratorio. Ang resulta ng laboratory test, ipinangguni ng aming team sa F D A o sa Food and Drug Administration.
Ay, aray. Wala dyan makatulog sa buhok ko.
Sa result po na yun, nakita naman na walang harmful chemicals dun sa hinalo na shampoo. Masasabi namin yung isolated case na might be that the victim or the consumer had some allergic reactions dun sa ibang chemical na nakahalo dito sa shampoo. The fact na unregistered siya, hindi tayo nakasiguro dun sa quality and safety ng ginamit na ingredients.
Bang?
Sinubukang makipag-ugnayan ng aming team sa seller na pinagbilhan ni Norlene sa shampoo, pero hindi sila tumugon sa aming request. Nakipag-ugnayan din kami sa manufacturer ng produkto na nasa China, pero hindi sila sumagot.
Wala kami natanggap ng kahit na ask for the state to provide doon sa